Ma'am Lorna, paano niyo po nakilala itong uh, gwapong-gwapong nagngangalang?
Danilo Mindrano Untra- Untalan.
Paano niyo po nakilala itong si Danilo?
Isa po ako member sa D G G L O F W Group. Doon niya ako nakita.
Mm.
Hindi ko siya kilala, ma'am.
Okay. Mm.
Bigla siyang nag-chat sa akin.
Mm.
Gina-ignore ko yan, panligaw niya sa akin almost one month.
Paano siya nanligaw sa inyo?
Nagpakilala siya na siya daw ay walang asawa.
Mm. Okay.
Iniwan daw siya ng asawa niya. Yan ang napakilala niya sa akin.
Okay.
At una, kinikwento niya ang buhay niya.
Mm. Mm.
Doon nahulog ang loob ko talaga sa kanya.
Mm.
Sabi niya ako, gina-ignore mo man ako, baka akala mo masamang tao ako, i-explain ko sa iyo ang buhay ko.
Mm.
Doon nahulog ang loob ko sa kanya.
Mm.
May babae akong kinakasama almost six years.
Mm.
Andyan sa Bulacan, sabi niya.
Mm.
Pero iniwan yun lang niya ako sa ere.
Ah, so, mm.
Sabi ko, bakit? Yung na-feel ko din na parang ang naranasan niya, karanasan ko din.
Okay.
Parang naawa ako sa kanya. Sabi ko, ano ba talagang nangyari?
Mm.
Tapos kinikwento niya sa akin. Tatlong bahay ko, may van pa daw siya, may motor pa siya, naubos yun, bininta ko. Dahil sa kinakasama ko, pinipirahan niya lang ako. Naalala ko yung parang karanasan ko din.
Mm.
Ma'am, seventeen years ako, hiwalay sa asawa. Never ako makipaglandian dahil ang isip ko, baka naman bumalik ang asawa ko sa akin. Total, may mga anak man ako. Pero seventeen years ako nagantay hanggang ngayon, hindi pa nga bumalik
Oo. Wala. So, ibig sabihin, hiwalay kayo sa asawa nyo, hindi kayo nagkaroon ng kahit anong relasyon hanggang sa dumating sa buhay mo si.
si Untalan.
Oo. Ay, untala na lang ngayon. Pero dati, anong tawagan ninyo?
Oo. Han. Hanihin mo ng mukha mo ka ngayon.
Okay.
Untalan. Mm.
Nagkita na ba kayo in person ito?
Hindi sa kanya.
Ilang taon na po si Danilo?
fifty-three, ma'am. Mm.
Kayo, ma'am, ilang taon na kayo?
fifty-four. Ang masaklap, ma'am, palagi siya naghingi ng pera, dahilan niya motor.
Nanghihingi ng pera or umuutang?
Umuutang. Sabi niya, pautangin mo naman ako.
Mm.
Sayang naman tong motor. Yan ang sabi niya sa akin.
Mm.
Kinukuha ko tong motor, Han, para inilaan ko to sa'yo para pag uwi mo sa Pinas, may sarili tayong motor. Untalan, hindi tayo umabot sa ganito kung hindi mo ako niloko. Dapat, may kinakasama ka naman pala noong April pa. Bakit ka pa palagi pa naghingi ng pera sa akin?
Wala pa, wala pa noon.
Ay, wag ka, wag, wag ganun.
Uh, ang totoo po niyan, isang beses ko lang hiniraman po yan. Yung iba po, uh, uh, kusang loob na niya. At saka hindi po, hindi po hingi yon.
Wow.
Hiram po, yung mga nahuli, yun yung mga kuwan niya. Pabayaran ko nga, ayaw na niya pabayaran. At saka po kaya, totoo po yung sabi niya na talagang uh, mahal ko naman talaga siya nung una.
Magkano?
Kaya lang nung bandang huli po, pinapaikot niya ako. Kung ano pong Nagdadrive po ako, niraratrat niya po ako ng mga text ng mga kung ano, ng mga chat.
Mm.
Ay natututo po yung uh, natutuloy yung utak ko, nagmamaniho po gana, gano'ng kadami ang sasakyan dito sa Maynila.
Uh, magkano lahat ang naibigay mo, Lorna?
Kulang-kulang fifty thousand, ma'am. Andito ang mga resibo.
May mga resibo.
O, andito ang mga conversation niya nga umuutang at maghingi at patulong.
Okay. Oo.
Ano po talaga, naamin ko yan. Pero yun po talaga, ay yung una, yung una lang ang hiram.
Mm.
Ngayon po, uh, pera naman yan, ibabalik ko na lang po sa kanya. Wala naman pong problema doon sa pera. Gusto ko lang po linawin yung sinabi niya, bumili ako ng motor.
Mm.
Itinapal ko lang po kasi may sinangla po sa aking motor. Hindi ko alam po, nababatakin na. Ngayon, sayang naman po, kung pababayaan ko lang na mabatak, mababaliwala po yung sinangla ko sa kanya.
Mm.
Ngayon po, humingi ako ng tulong sa kanya na kung maaari, tapalan po namin. Hindi naman po sasabihin, bininta hanggang ngayon nga po, hinuhulugan ko pa. Hindi po niya ako ibinili ng motor o binigyan ng pambili, mali po yun.
Bigla kang nag-video call sa akin.
Oh, sige.
Sabi mo, Han, may sinangla sa akin ng motor. Sabi niya, sabi mong ganun. Kinuha ko tong motor, Han, para sa'yo to. Inilaan ko to para sa'yo para pag uwi mo ng Pinas, may, may sarili tayong service. Yun ang, in, yun ang sabi mo sa akin. Yan ang sabi mo sa akin, walang kulang, walang dagdag. Binidyo call mo ako. Tapos sabi mo, buti na Han, may motor na tayo. Anong gusto mong helmet, Han? Sabi mo sa akin, bilhan kita ng helmet ng pink. Anong gusto mo, pink?
Oo yun.
Yan ang sabi mo sa akin. After, wait, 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 wait.
Oo yun. Oo. Lahat yun. Lahat yun na sa atin.
After a week, sabi mo, Han, ang malas ko man, Han. Sinisingil ako ng fifteen thousand. Kung hindi ko daw ibigay ang fifteen thousand ngayon, hahatakin ang motor, Han. Please, tulungan mo ako. Pautang naman dyan. Oh, anong ginawa ko? Nangungutang ako at ipadala sa'yo para hindi nang mahatak ang motor. April, nangungutang ka na naman ng pera. At yun nga eh, hindi pa ako nakahanap kung saan ako mangutang. Hanggang ngayon, hindi mo pa ako natulungan.
Nagmura.
Lamunin mo na yan ang pera mo. Yun ang sabi mo sa akin. Pinakamasakit yun sa akin. Gusto ko lang talaga mabalik, ma'am.
Mm-mm.
Yung sa mga interest ng inuutang ko doon sa Qatar, alam mo, alam mo ba lahat, sixty thousand. Inuutang ko ni pinapadala ko sa'yo, sixty thousand. Ibalik mo sa akin. Tapos na tayo.
Okay. So,
Wala na tayo.
Ay sa ngayon po, hindi ko mababayaran bigla.
Hmm.
Mababayaran ko po yan unti-unti.
may resibo dito. May screenshot ng mga message ninyo.
Hmm.
Ikaw ang nanghingi. Kailangan ko ng fifteen K bago ko mabawi yung motor.
Hmm.
Ako na magtutuloy ng hulog. May buy run one month tapos ten K down payment. Kaya fifteen ang kailangan.
Hmm.
Another one, Han, due date ng hiniram kong pinantapal ko sa motor na ten K sa twenty-four. thirteen K babayaran ko, pati na interest. Tapos sa hulog lang yun yung ten K. So i- ito, nagpapakita na uh, meron ka talagang hiningi at meron kang natanggap.
Hmm.
Tama ba, Danilo?
Tama po.
Okay. Tapos, totoo ba ito na ang, ang nakikinabang naman pala, pati yung mga badalang, ano ba yun, chocolate, eh may ibang babae ang kumakain.
Eto. May, pinadalhan kita ng chocolate. Sa totoo lang, seventeen years ako sa Qatar. Never ako nagpadala ng chocolate sa mga anak ko, untalan. Eto, anong ginawa mo sa chocolate ko nung natatanggap mong chocolate ko?
Anong ginawa mo dito? Pinakain mo pa, pinapasubo mo sa kinakasama mong babae. seventeen years na ako sa Qatar, never ako nagpa-L B C ng chocolate. Dahil nagpamahal ka sa akin, ang pagmamahal ko sa ex-husband ko, andyan na sa'yo. Sa totoo lang, gusto na ako mag-asawa sana. Tapos dito na sa Manila ako titira dahil hanggang ngayon mahal ko pa ex-husband ko. Ang akin sana kung magkasama tayo para makalimutan ko na ang ex-husband ko. Yan ang punto sa buhay ko.
Linawin ko lang po doon sa chocolate.
Oh.
Ah, nakakakuha naman po sa kinakasama ko.
May picture eh.
Ah, hindi po totoo ang chocolate niya yan. Ang chocolate po na padala niya, kahit uh, kumuha na sampol, ang balat po ng chocolate niya na padala ay kulay itim.
Mars, oh. Mars ba? Mars chocolate ba? Mars chocolate, oh.
Cloud nine po yan.
Mars chocolate ito.
Cloud nine po yan, chocolate na yan. Kahit po magbukas tayo.
O sige.
Favorite daw niya.
Ke, ke, kung ano mang klaseng chocolate yan, pero ang na-establish natin ay may iba ka pala.
Mars chocolate from Qatar.
Oh, may ano eh.
Hindi ako, hindi ako.
Oh, ang balat ay kulay itim. Yan, pag binuksan mo, kulay
Sige nga, tinan mo nga.
Favorite ko din yung
puti.
Choco favorite mo rin ng Mars?
chocolate na yan eh.
Uy.
May itinago ka pala sa akin. Kasi ako araw-araw, ako nagpost sa mukha mo dahil mahal kita. Wala na akong ibang minamahal kung hindi ikaw. Kaya pina-profile ko pa nga ang picture nating dalawa. Sabi mo sa akin. Ang hingi ko naman sa'yo, sabi mo sa akin, i-post mo naman ang mukha ko sa wall mo. Sabi ko, sorry, hindi ko magawa dahil ayaw ng mga anak ko. Mo, sinisira mo ang buhay ko sa mga anak ko.
<clears throat>
Ilang buwan ang mga anak ko, binablock ako sa mga anak ko.
Totoo po yan. Takbuhan mo ako, ha.
Dahil ayaw nila sa'yo, dahil ang mukha mo daw parang manluloko. Yan ang sabi ng mga anak ko.
So, walang tiwala.
O, walang tilawala, pero linunok ko ang pag-away sa mga anak ko dahil nagpamahal ako sa'yo.
Hanggang mo naman ako. Oh.
Dahil ang sabi mo sa akin, Han, kahit anong mangyari, walang iwanan, walang bibitaw, walang susuko sa relasyon natin. Hanggang kamatayan natin, hindi tayo maghiwalay.
Sige, granting na, okay, walang lokohan, ganon. Bakit hindi ka nakipaghiwalay ng maayos?
Ilang beses po ako nag-try na sabi ko kalimutan mo na ako. Dahil mahi- mahirap pong intindihin ang ugali niyan.
Sasakyan, ma'am.
May sarili pong katwiran yan.
O, ka- kailan mo sinabi after mo na natanggap yung mga pera?
Yeah, uh, opo.
After na, ma'am.
Uh, hindi po, nung bago pa, sinabihan ko na rin yan.
Tapos na.
Oh, bago ka pa nakatanggap ng pera, sinabihan mo, pero nung nagpadala ng pera, tinanggap mo.
Opo, natanggap ko po talaga, inaamin ko. Natanggap ko po talaga. Yung ugali nga niya, tuwing magbukod po kami, hanggang kung sino-sino mga pamilya ko, mga kaibigan po, lahat po niya, i- chinachat po niya.
Mm.
Hanggang ngayon nga po sa, uh, pare, nananahimik lang po ako kung kani-kanino na niya, pamilya ng asawa ko, kung kani-kanino po, nagkalat po ang mga chat niyan, naninira po yan. Pero hinayaan ko lang po uh, bilang respeto dahil uh, babae po siya.
<laughs>
Ngayon, napilitan lang po akong idipisa naman yung sarili ko. Pasensya na po.
Okay. So, ibig sabihin, Danilo, paninindigan mo naman na may utang ka. Ha?
Opo, opo, mga paninindigan ko po.
Okay.
Ma'am, meron kaming ire-refer dyan sa inyong barangay for mediation muna sana. Hindi naman kailangan nakaso ka agad, ano? Ah, pero kung humantong sa ganon, tutulungan na rin po ng Wanted sa Radyo na magkaroon ng kasulatan para mabayaran ang inaako naman na pagkakautang. Ah,
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Pag nagkasundo sila dito, ma'am, sa barangay, gagawa po ako ng kasunduan.
okay.
Napipirmahan nilang dalawa po, nangangako sila.
Pera lang ang gusto ko kunin sa'yo.
Mm.
Kung tutuusin, ako ang pinapahiya mo.
Kasi tayo,
Pinupos mo sa wall ko nga ako, ikaw ang parating kong asawa.
nakiusap naman po sa'yo.
Ikaw ang parating nilang stepfather. Kung tutuusin, ako ang pinapapahiya mo sa buong mundo. At pinaasa mo pa na may asawa ako pag uwi ko ng December.
Pareho lang tayo.
Kaya stop na. Ibigay mo na lang ang pera ko, stop na tayo. Tapos.
Meron pang nagpadala ka ng picture ng sasakyan, one hundred thirty-eight K, Han.
Diyan, ma'am, sabi niya, naghiwalay na, gusto na siya maghiwalay sa akin dahil sabi ko, Han, wala akong pambili niyan dahil may kasal pang anak ko.
Bilhin na natin ito, Han.
Kaya sabi niya, sabi niya, wala na akong gana sa relasyon natin dahil yan, gusto niyang bilhan ko yan.
Ay,
Miss Lorna, sasamahan po kayo ng Wanted sa Radyo sa barangay.
Okay, ma'am.
Ang unahin po natin ay mabayaran kayo.
Mm-mm.
Okay? At agad-agad.
Mm-mm.
Danilo, uh, gawan mo ng paraan. Yung sixty thousand, kayang-kaya mo yan. Mukhang maabilidad ka naman. Oh.
Schedule natin, ma'am, ha, para
Schedule. Relax lang.
Mm-mm.
makapag-usap ulit po kayo.
Relax lang.
Opo.
Siyempre, ilagay natin ang sarili natin sa lugar ng mga O F Ws natin. Malayo sa pamilya, malayo sa mga nila sa buhay. Tapos may papasok na magbibigay sa kanila ng ligaya. Ito yung bang meron lang magsabi ng, naligo ka na ba, Han? Nakita ko kasi.
Ayun.
Naligo ka na ba, Han?
Ikaw, sino nagtatanong nun, ma'am?
Oh.
Han, kumain ka na ba? Huwag kang, huwag kang maapekto sa trabaho mo diyan, ha?
Oh.
Mahal na mahal kita. Uwi ka na lang. Dito tayo magsama. Ma'am, sa totoo lang, nag-resign ako sa trabaho ko.
Okay.
Pero, nung nag-apply din ako ulit, natanggap din ako sa Sheraton Hotel.
O, tinan mo.
Oh, mm-mm.
So, may mga kapalit. At saka baka nandoon ang swerte mo. Oo, wag nang kay Danilo. Maghanap tayo ng ibang honey. Ihani niya mukha niya.
Huwag na, di na.
Ay, hindi na. O, sige.
Ayoko na.
Okay, very good.
Dili na.
Okay, okay. Hey.
Ang rin.
Okay. <laughs>
<laughs>